Ayan mga ka-surprise, surprise. Easyhan lang po natin. Ano ba itong video na ito mga ka-surprise, surprise? O mga apo ko? This is about a life update. Ayan. So, hindi naman na ito bago, ano, kasi lagi naman ako nag-update ng life ko. Pero recently kasi meron ako nakikitang pattern. Alam niyo naman po mga ka-surprise, surprise na lagi ako, ako nanonood ng mga vlogs. And may nakikita po akong pattern ng mga vloggers recently na uh, it is about their life na para bang gusto nila ng something more than what they're doing right now. <clears throat> In short, gusto po nila ng mga changes, ganon. <clears throat> So, sino ba naman yung gusto lang ng uh, tawag dito, para bang stagnant life? <laughs> Aside from me. <laughs> Ako gusto ko mga surprise, surprise, sa totoo lang. Pero, ayun nga po, hindi naman po po pwede yun kasi talaga naman po nagbabago-bago ang changes. So ngayon, siguro isipin na lang natin is, kanino bang changes yung pinakamaganda? Sino ba nakakaisip ng pinakamagandang change sa buhay nila? Ganon. So mga ka-surprise, surprise, recently po, yung mga opinion ko, yung mga principles ko po sa buhay, hindi na po mga sariling opinion ko na lang o opinion ng sino man tao, mga ka-surprise, surprise. Ang mga principles ko po sa buhay na sinusunod ngayon at mga opinion ay mga principles at opinion na po ng Diyos mismo. And paano ko bang masasabing Diyos mismo yung sinusunod ko o mga prinsipyo ng Diyos yung sinusunod ko, mga surprise, surprise, mga apo ko? Na, alam naman po natin na ang Bible, salita po ng Diyos yan. Ang Diyos po ang author niyan. Siya po yung um, nag-utos na isulat yan sa mga sumulat po ng Bible. So, with God's uh, provisions, ganyan, siya po yung author niyan, mga surprise, surprise. So, sa kanya pong principles yan and everything. So, ayun mga surprise, surprise, since I was a child or since mga childhood natin, mga surprise, surprise, kanino bang principles yung mga sinusunod natin? Di ba it's either sa parents natin or sa mga sarili nating natututunan sa T V or kung saan man. Pero, kailan ba tayo nagkaroon ng sinabi natin na pri- prinsipyo ko ngayon is yung prinsipyo ng Diyos kasi ito yung nab- nabasa ko sa Biblia, ito yung gagawin ko, ito yung susund- susundin ko. So, to make long story short, mga ka-surprise, surprise, itong mga napapanood ko mga vloggers is, um, nagde-decision sila, let's say, i-uproot mo yung buong pamilya mo na para bang masyado na tayong komportable dito sa nangyayari sa araw-araw na ito, ganun. Gusto ko ng pagbabago, ayoko na makomportable. Kumbaga, let's say, meron na tayong routine everyday. Ayan, kumakain tayo, nagsusuot tayo ng maayos na pananamit.
komportable tayo sa buhay. Kahit sabihin mo nang hindi napakayaman, sabihin mo na lang na komportable tayo sa buhay, ganon. Pero parang there is something na ayaw ko, parang there is something na merong, let, let's say sabihin, hole sa puso natin na kailangan nating anuhan, uh, mapunan, ganon. So, ang gagawin mo is, eto na lang ba yung buhay, ganon. So, ang gagawin mo is parang gusto mong baguhin kahit komportable ka na kasi nga meron para bang kulang, ganon. So, ang ginagawa ng iba is talagang, for example na lang mga ka-surprise, surprise, ah, na, so, ayun nga, yung everyday routine mo, three hundred sixty-five days, uh, a year, uh, komportable, ganon. So, ngayon, ayaw mo na yon, gusto mo na maiba. So, ang gagawin mo is, i-uproot mo yung, let's say, ito yung puno na established na yung puno. Ang gagawin mo, up-, uproot mo yung puno, aalisin mo sa pagkakaugat niyang ganon, and then ililipat mo sa bagong, um, lalagyan, ganon. So, parang bang ganon yung ginagawa ng buhay ngayon ng iba na parang gusto nila is iibahin nila yung buhay nila. So, meron dyan yung titira na lang sa, let's say, komportable-komportable ka sa bahay, ha? May, may, may sarili kang toilet, meron kang tulugan. Pero ang gagawin mo is, yung buong pamilya mo, dadalhin mo sa road trip na sasakay, li-, matitira kayo sa van, gano'n, na everyday na palipat-lipat kayo, gano'n. And then yung toilet nyo is para bang, di ba, yung toilet naman ng mga van is, di ba, parang mga maliliit lang yun or, every, or anything, gano'n. Or gusto mo lumipat sa malayong lugar, magka-camping ka, gano'n, na para bang may nakatira ka lang sa tent, gano'n. All, all because na para bang, para bang yung buhay mo is para bang hindi ka natutuwa doon sa buhay mo, gano'n, kahit meron ka na lahat. So ngayon, mga ka-surprise, surprise, ang point ko dito is, yun nga ba yung gusto ng Diyos para sa atin, yung matuwa tayo sa buhay natin na ma-, makomportable tayo o kumbaga para bang maging masaya lang tayo sa buhay natin, ganon. Mga ka-surprise, surprise, alam po natin ng Panginoong Hesus, ang Diyos, pinadala ang Panginoong Hesus dito sa lupa. Sa unang araw pa lang ng buhay ng Panginoong Hesus, nakita niyo na kung saan siya pinanganak, sa sabsaban, yung kainan ng mga hayop, di ba? So, hindi siya, hindi siya yung parang may grand, grandeur na parang ipinanganak sa napakamamahaling, sa, let's say sabihin na natin sa gintong ano, gintong panganakan, ganun. So, ano ba ipinapakita sa atin? Ang ipinapakita sa atin siguro noon na hindi naman tayo kailangan maging napakayaman. Hindi yun yung point ng buhay na Ito yung gayahin nyo kasi ito yung nangyari sa anak ko, ito yung nangyari sa Panginoong Jesus nung pinanganak siya dito, kailangan ganito rin yung maging modelo nyo. So, paano ba kung gusto natin gawing modelo yon? So, kailangan ba ipanganak tayo sa ginto? 'Di ba? Pinanganak siya sa napaka mababang uri ng pamumuhay. Nabuhay siya sa napakababang uri ng pamumuhay na nagkarpintero siya, and then sumunod nun is nagturo siya sa mga tao about sa salita ng kanyang ama, sa salita ng Diyos. So ngayon mga ka-surprise, surprise, namatay din ang Panginoong Jesus. Paano ba namatay ba siya sa gintong ano, sa gintong kama, ganon? Hindi mga ka-surprise, surprise, pinatay po siya sa pahirapang tulos. Ni tulos, alam mo yung itutulos mo yung kandila, yung, yung pahabang ganon, di ba doon siya binayubay na nakaganon? So ano ba yung pinapakita sa atin nito mga ka-surprise, surprise, na ganito ba yung gusto, gusto ng Diyos na maging buhay natin, yung katulad ng Panginoong Jesus na hindi komportable, na puro pa-, pahirap, ganon? Well mga ka-surprise, surprise, kung nagbabasa po talaga kayo ng Bible, alam naman natin na hindi po permanente itong kasalukuyang sistema natin ngayon dahil nga po nagkasala yung mga tao. So, hindi pa po ito yung permanente, hindi po talaga ito yung buhay na gusto ng Diyos para sa atin. So ngayon, kung ano man yung uri ng pamumuhay na ginawa ng Panginoong Jesus, hindi po yun yung talagang gusto mangyari ng Diyos. So, ang pinapakita lang po dun is, yun lang yung magiging buhay sa ngayon na hindi pa naghahari ang, pang, ang Diyos. So, mga, mga ka-surprise, surprise, mga apo ko, pag naiisip natin na, ito na lang ba yung buhay ko, ganito na lang ba, para bang gusto ko naman yung talagang masayang-masaya ako, ganun, yung absolute yung kasay-, kasiyahan ko, mga ka-surprise, surprise. Parang hindi po yun yung prescribe sa atin ng Bible o sa salita ng Diyos na maging focus o yung goal natin sa buhay natin. Na maging komportable tayo at isipin po natin yung sarili natin kung paano natin ma- mapapasaya. Na feeling ko nga yung mga vloggers ngayon na nagpapakita ng buhay nila na iniiba nila is para bang gusto talaga nila na maging masaya sa buhay nila. Na para bang iiwan na lang natin yan, yung buhay natin na yan. O sabi mo, iwan mo na yung buhay ng mga tao na yan, magpapakasaya na lang ako, ganun. So ito na yun mga ka-surprise, surprise. Ito na yung update ko. Parang ang haba ng intro ko. Tingnan ko, nag-ano pa ako. Nag, ayan, nagre-record pa tayo. Ang haba ng intro ko mga surprise, surprise. So, ano nga ba, bakit nga ba ako mag, uh, nagsalita sa inyo ng mga ganito mga surprise, surprise? Kasi po napapanahon, nung napanood ko yun na i-uproot, i-uproot nila yung buhay nila, na maninirahan sila sa van, ganun. Napaka-komportable na ng buhay nila. Sa panahon ngayon, mga ka-surprise, surprise, um, lalo na dito sa Philippines, napakahirap talaga ng buhay, di ba? Yung simpleng toilet lang na malinis, parang wala naman na tayo noon sa panahon ngayon.
Unless talaga mga ultra rich kayo na talagang malinis yung toilet. So yung simpleng bagay na com- comfort na gano'n, yung iba gusto pang iwan yun na para bang, ay masyado nang naboboring ako sa napakalinis na toilet. Gusto ko ng ano, yung para bang wala akong sariling toilet. Gusto ko yung ang toilet ko is yung sa van, gano'n. So parang wala nang kasiyahan yung mga tao, mga ka-surprise, surprise. Kasi hindi nila alam yung tunay, tunay na kaligayahan. Kumbaga yung dati, di ba, parang love lang yung hinahanap. No, naku, makahanap lang sana ako ng true love, gano'n. And hindi nga nila alam kung ano ibig sabihin ng love. So ngayon yung kasiyahan ngayon yung hinahanap ng tao. Siguro nag-give up na sila sa love. Yung kasiyahan na lang. So ngayon, alam ba nila yung tunay na kasiyahan? So yun parang feeling ko mga ka-surprise, surprise na hindi nabubuhay yung mga tao ngayon sa katotohanan. Yung mga hindi nakakaalam sa salita ng Diyos, hindi po sila nabubuhay sa katotohanan. Yun po yung totoo. So ngayon napapanahon mga ka-surprise, surprise kasi feeling ko, i-uproot ko rin yung buhay ko mga ka-surprise, surprise. Pero hindi po ako magpapakabayani na sinabi ko na, ay ginawa ko rin yung ginawa nitong vlogger na to na in-uproot ko yung buhay ko tapos namuhay ako na parang kung sa-, saan ko gusto, ganon. Ah, mga ka-surprise, surprise, hindi ko rin masabing I've learned the hard way, ganyan. <laughs> Baka wala pa yung hard way, malapit pa lang, ganon. Um, if you've been following my life, mga ka-surprise, surprise, since, um, early childhood ko, masasabi ko naman po na komportable yung buhay ko, mga ka-surprise, surprise. So, hindi ko po planong takbuhan yun. Okay na po ako doon. Gusto ko na nga steady na lang. Pero hindi po talaga ganun, mga ka-surprise, surprise. Hindi ko po ngayon babaguhin yung buhay ko na sa sarili kong desisyon. Ito mga ka-surprise, surprise, yung iba, nahihirapan kasi sila mismo yung magbabago sa buhay nila. Ito mga ka-surprise, surprise, mangyayari sa akin is, para ba ibang tao yung nagdesisyon for me. Pero okay lang din sa akin yon na iba yung nagdesisyon. Kumbaga para bang sa mga birds, di ba, na para bang sabi nga nila is, yung, yung, yung iba kailangan itulak mo pa para lumipad yan. Otherwise, hindi yan lilipad, dyan lang <laughs> yan. So recently mga ka-surprise, surprise, uh, nawala na po ako sa comfort zone ko actually. Um, like, I think already months ago. So ano ba yung comfort zone na yan? Yun po yung nakatira tayo sa family natin, di ba? Comfort zone yun mga ka-surprise, surprise. So, uh, months ago, uh, nag-separate na po ako sa family ko mga ka-surprise, surprise. Ayan. And then, nag-jumpstart yun nung sinamahan ko yung mother ko dito sa Airbnb. Ayan, nasa Airbnb po ako ngayon. And oh, alam naman po natin ng Airbnb, this is a comfort living kasi lahat ng kailangan mo nandito na, ganon. So para bang vacation feels ka everyday.
And then, um, ayun, gusto ko man um, sana na mapanatili yung uh, buhay ko dun sa kasama yung family, ganon. Hindi po nangyari yon kasi nga po nalipat po ako dito sa Airbnb, ganon. Pero nung umalis po yung mother ko dito, natapos na po yung staycation niya, nagkaroon po ako ng work, mga ka-surprise, surprise. So, hindi ko na rin po kailangan bumalik dun sa house kung saan nas-, kung nasan yung family ko. And kailangan ko rin pong iwan itong Airbnb kasi nga po, hindi naman po tayo stay, staycation feels lang forever. So, nagtrabaho po ako ganun. And then, ayun, nawala po ako sa comfort zone ko, mga ka-surprise, surprise. Not in my own liking. Pero, kinailangan po yun. Kasi, kasi dun sa work, it, it, uh, kailangan naka-stay in ako dun. So, for, I've been living, I've been living for like what? thirty years? Uh, something like that. Except pa nung baby pa ako, ah, nung mga wala pa ako sa, sa isip. So, nung nagkaisip na ako, I think thirty years na uh, I've been living, uh, let's say, I have my own room, ganun. So, hindi po ako sanay na may mga humihinga-hinga habang natutulog, ganun. So, yun po yung kinatakutan ko na mawawala ako sa comfort zone ko, ganun. Pero, hindi po ako natakot na, pero I mean, hindi ko po sinadya na gawin yun. Yung iba kasi sinasadya, di ba, na gusto nilang umalis sa comfort zone nila kasi parang naboboring na sila, na super comfortable sila. Pero ako, mga ka-surprise, surprise, sa totoo lang, at talagang hinag ko po yung comfort na yun. Kasi nga po, mga ka-surprise, surprise, hindi sa pagyayabang, I traveled uh, almost, uh, I've traveled the world, sabihin na lang natin ganon. Although hindi po lahat ng country, pero marami na po ako napuntahang continent na nakita ko yung klase ng pamumuhay, na yung mga hirap ng pamumuhay o yung uri ng mga tao o yung uri ng pamumuhay nila. And masasabi ko na dahil nakita ko yung mga yon, parang alam ko na kung ano yung komportable. Ganon. Alam ko na kung ano yung komportable. So, nung doon po sa uh, buhay kasama yung family ko, ganon, yun po yung komportable para sa akin. Okay na po ako doon. So, hindi ko na po kinailangan ng kung ano pa man na mga makapag-travel ulit, ganon. Sa totoo lang, kaya ako na mag-travel kasi nung nagta-travel ako, para bang sasakay pa lang sa plane, talagang visit na visit na ako kasi ay, para bang, naku, another eighteen hours na naman to, ganyan. So talagang nakomportable po ako, hinag ko po yun, ganun. Pero yun nga, um, let's say, ibang tao na yung nag-decide para sa akin. O sa, hindi naman yata totoo ang destiny, ano? Or let's say, yung ano na, yung sitwasyon ko na yung nag- nag-decide para sa akin, ay, hindi na pwede ikaw dyan sa comfort zone mo. Kailangan umalis ka na dyan. And, um, ayun, yun nga, nag-umpisa yun dun sa work na kailangan mo na magtrabaho. You really have to face the music, ganun. Na Lahat ng middle age, uh, unless, uh, unless abnormal o siraulo, hindi nagtatrabaho. Eh ikaw, <laughs> normal ka, kaya umayos ka rin. <laughs> Magtrabaho ka din para mang ganun mga surprise, surprise. So, hindi ko po sariling desisyon, naging desisyon po ng, uh, let's say sabihin natin ng ibang tao for me. Pero ginusto ko pa rin po mga surprise, surprise kasi hindi na po ako yung nagdesisyon. Kasi di ba iba sila yung gagawa ng desisyon nila. So natatakot sila na, naku, eh, paano pumalpak tong decision ko? Eh di sarili ko lang din yung sisisihin ko, ganun. But this time mga surprise, surprise, pasalamat na naman po ako kasi hindi po ako yung nag-decide. So, ayun. And then, ayun nga po, nung first time ko pong mag-work, mga ka-surprise, surprise, ko, if you've been following my vlog, nakita nyo po doon na within a span of a week, ayun, within a span of a week, yung mga kinakatakutan ko na, naku, ay ako nung may kasamang iba sa kwarto, baka mabaho and everything, ganyan. Nawala po lahat yun, mga ka-surprise, surprise. And then talaga nakapag-adjust po agad ako. Nagkaroon po ako ng routine na kahit sabihin natin three hundred sixty-five days a year, gagawin ko itong klase ng routine nito. Komportable ako, okay na ako dito, ganun. Pero yun nga mga ka-surprise, surprise, hindi pa rin yun yung naging, um, makakapagpasaya sa tao talaga, mga ka-surprise, surprise. Yung magkaroon ka ng, uh, ordinary routine, ganun, and everything. Hindi po mga ka-surprise, surprise. Kasi alam niyo po mga ka-surprise, surprise, um, ayun nga, na ang makakapagpasaya po talaga sa buhay, mga ka-surprise, surprise, is yung paglilingkod po natin sa Diyos. So, let's say sabihin mo nang nagawa mo na lahat, nagtumbling ka na dito, nagtumbling ka na dyan, hindi ka naman nagsilbi sa Diyos, hindi ka po magiging kompleto, mga ka-surprise, surprise. Yun po yung ipinakita ng ating Panginoong Jesus dito nung nandito siya sa lupa. Na ang magiging goal natin is hindi magpayaman, hindi ipanganak sa gold, hindi mamatay sa gold, kundi magsilbi tayo sa Diyos Ama. Na ang gagawin natin, ipapangaral natin yung, uh, mga salita niya, pag-aaralin natin, isa sa buhay natin. So, ganun mga ka-surprise, surprise yung ginawa niya. At kung talagang gagawin din po natin yun, dun po tayo magiging, sasabihin na natin, fulfilled. Yung absolute fulfillment. Ganyan mga ka-surprise, surprise. Hindi yung absolute fulfillment na nasa isip lang natin o nasa opinion lang natin na ang absolute fulfillment is uh, lilipat ako ng van, doon ako titira, ganun. Hindi po yun mga ka-surprise, surprise, hindi po yun ang katotohanan. Ang katotohanan po mga ka-surprise, surprise is kung ano po yung nakasulat sa Biblia. Yun po yung principles ng Bible. So, let's say, di ba kung sa cellphone, hindi mo magagamit yung cellphone na yun kung di mo susundan yung manual. So, alam po natin na ang Bible, yun po yung manual ng buhay. Pag sinundan po natin yun, magagamit po natin yung buhay natin ng tama. So, Ayun mga surprise, surprise. Kilala niyo po ba si Haring Solomon? Siya yung pinakamayaman na haring nabuhay sa kasaysayan. So, alam niya lahat, na na-experience niya lahat. Lahat-lahat mga surprise, surprise, mabuti, masama, na-experience niya lahat. Pero ang sinabi niya sa huli, nung uh, aklat niya sa Bible, which is yung Ecclesiastes, na uh, tungkol yun sa obligasyon ng tao, na gano'n na, sinasabi rin doon na walang kabuluhan lahat. Lahat ng gagawin natin, kahit itong pag-record uh, ko, wala itong kabuluhan. Ang kabuluhan lang is yung alamin natin yung obligasyon natin sa Diyos. Mga ka-surprise, surprise. Kasi pag yun nagawa natin, yung obligasyon natin sa Diyos, fulfilled tayo mga ka-surprise, surprise, na kahit hindi man ganun kakomportable yung naging buhay ko, okay lang. Let's say na, natapos yung buhay ko nang hindi ako komportable, okay lang. Nagawa ko yung um, obligasyon ko sa Diyos. And yung reward nun mga ka-surprise, surprise is actually rewarded ka na eh habang ginagawa mo yun kasi mabuti yung ginagawa mo. Rewarded ka na eh, pero hindi lang yung mga ka-surprise, surprise. Let's say sabihin mo namatay ka, yun lang, yun, yun na ba yung reward mo, yung nagawa mo yung uh, obligasyon mo sa Diyos? Hindi mga ka-surprise, surprise. Kasi nga, nangako po ang Diyos na bubuhayin tayo muli. At pag binuhay tayo muli mga ka-surprise, surprise, nandun na po yung tunay na, yung sabi nga, nandun na tayo eh. Nandun na yung tunay na reward mga ka-surprise, surprise. May pag-asa po tayo sa buhay na walang hanggan. Pero yung mga, let's say sabihin natin na, uh, alam mo yun, ano ba yun, yung you only live once, yung mga nag-iisip ng gano'n na gawin mo na lahat, ayan, kahit kasamaan yan, gawin mo na yan. Ito mga ka-surprise, surprise, mga apo ko, sarili nyo lang yung, po yung pinapahirapan nyo. Kasi once na gumawa kayo ng masama, hindi kayo mahihirapan, let's say sabihin nyo pag, ah, tsaka ko na pagdudusahan yung hirap na ano, kasi wala na akong pakialam doon kahit, uh, let's say sabihin natin na yung tawag, puksain ka ng Diyos magpakailanman, di ba? Habang ginagawa mo yung kasalanan, yung hindi mabuting mga bagay dito, yung pa lang ang bigat na sa'yo nun, hindi mo lang talaga nararamdaman. Pero eventually, kasi dinadaya ka ng ano, so, totoo, totoo rin po ang demonyo, mga ka-surprise, surprise, alam niyo po ba yun? Di ba nasa Bible din yan na totoo si Satanas, totoo po yung kanyang mga demonyo. So, dinadaya kayo na naiisipin nyo, di ba una niyang dinaya si Adan at saka si Eva, yung unang kasinungalingan niya na pag kinain mo yan, hindi ka talaga mamamatay. Pero ano nangyari mga ka-surprise, surprise? Di ba kinain nila yon, tumanda sila, nagkasakit at namatay. So, niloko sila ng dyablo. So, ganun din po yung ginagawa ng dyablo ngayon. Pinapaniwala po tayo na, ayan, ma- masaya yan, masaya yung ginagawa mo, you only live once, ayan, uh, ano ka na, tawag dito, magpaka-ano ka na, magpakapariwara ka na. Di ba nakikita mo na sa T V, uh, yung mga kab- kababaihan ngayon, yung magsusuot ng mga kalaswaan, mga surprise, surprise, yung mga, mga ginagawa ng mga tao. Kaya ako mga surprise, surprise, lumalayo na rin po talaga ako sa tao kasi nga po, hindi ko talaga matake yung ginagawa nila sa buhay nila.
Hindi po ako nagmamalinis mga ka-surprise, surprise. Wala pong taong sakdal. Pero sa totoo lang po, nakakasuka. What else? So yun lang siguro mga ka-surprise, surprise, ano? Ano ba yung mangyayari sa akin nga pala? Ayun, I'm, nandito pa rin po ako sa Airbnb. Baka may magsabi naman yun, ako sinasabi mo lang yan kasi ano, komportable ka lagi. Ganun. Hindi nga po mga ka-surprise, surprise. Di ba nga nung nag-waiter ako? <coughs> Excuse. Na komportable po ako, pwede ko, gusto ko na pong gawin yun. But something, um, turn of, turn of events, uh, it seems na hindi pa po talaga sa, para sa akin yun. So ngayon mga ka-surprise, surprise, nandito po ulit ako sa Airbnb. And tomorrow, magkakaroon na po ng transition yung life ko. Magiging bed spacer guy na po ako. Ano ba yung bed spacer na yan? Napaka-humble mga ka-surprise, surprise. Um, bed space is yung titira po ako sa accommodation na may mga kasama ako sa isang room. Pero this time, hindi ko mga ka-work. Talagang mga na, uh, kasama mo lang sila sa room na nagre-rent kayo. Sama-sama kayo doon mga ka-surprise, surprise. So, may fear ba ako? Oo naman. Siyempre, meron naman tayong fear. Pero, kumbaga, uh, watching these people na talagang ayaw nila doon sa comfort zone nila. So, ngayon, obviously, hindi ko comfort zone yun mangyayari na yun. Kasi nga, ang comfort zone natin is yung nasa sarili na tayo natin bahay, ganun. Pero hindi naman po talaga yun yung importante sa buhay. Kahit nasa comfort zone po tayo, kahit wala po tayo sa comfort zone natin, hindi po yun yung importante sa buhay. Ang importante po is yung main focus natin is yung doing yung obligation natin sa Diyos. So sabihin na po natin nasa, kahit nasaan ka man ngayon, nasa comfort ka man ngayon o na dis-, nasa discomfort ka man ngayon, wag po yan ay maging pangunahin nyo sa buhay. Ang maging pangunahin po natin sa buhay is yung obligasyon natin sa Diyos. Dahil dun po, pag ginagawa po natin yun, habang ngayon, habang nabubuhay po tayo ngayon, uh, magiginhawahan po tayo. And lalo na po pag binigay na sa atin yung reward natin, pag binuhay po tayo muli lahat. So siguro yun lang mga ka-surprise, surprise, ano? I-comment down below ko po yung pinaka gusto ko pong i-share sa inyong Bible verse, uh, para dun sa mga tao dyan. Uh, feeling ko halos lahat na ngayon eh na mga hindi nakakilala sa Diyos na gusto nilang iwan yung buhay nila ngayon kasi parang di na sila masaya. Ganon. Well, iwan nyo po yan o hindi nyo man po iwan yan. The fact na hindi po kayo gumagawa ng obligasyon nyo sa Diyos, hindi po pa rin magbabago yung buhay nyo. Pero once na gawin nyo yung obligasyon nyo sa Diyos, mga ka-surprise, surprise, mga apo ko, instant, magbabago po agad yung buhay nyo, mga ka-surprise, surprise. Um, guaranteed naman po yun. So, ayun mga surprise, surprise, hindi ko na po papahabain. Puputulin ko na po yung video. And uh, dun sa mga gusto makipagkwentuhan sa akin about sa magiging transition ko sa life na kinukwento ko sa inyo, ayan, i-document ko naman po yun.
So, ayan mga surprise, surprise, gusto ko lang i-share sa inyo to. Ayun na naman, baka sabihin nyo na naman, papakomportable na naman ako. Ito po yung T W G na breakfast tea, mga ka-surprise, surprise. Ganito po siya, ma-, maitim po siya, ayan o. Oh. Ayan, nag-aano lang po tayo, nagtiti lang po tayo. Ayan, parang feeling ko nagfe-flex na ako ngayon. Nagfe-flex nga ba ako? Hindi mga surprise, surprise. Pinapakita ko lang sa inyo yung tunay na buhay ko ngayon. So, I'm not saying na ito yung ideal life, mga surprise, surprise. I'm, all I'm just saying is, kung ano po yung mga sinabi ko, i-rewind nyo na lang po. Yun na po yung meaning ko. Hindi ko na po papahabain yung video, mga surprise, surprise. Puputulin ko na po. <laughs>